Nitong Lunes, ilang pangalan ng mga politiko ang idinawit ng mga Discaya sa nangyaring pagdinig sa Senado. Bagamat pumutok, tila nagbuhol-buhol at pinasinungalingan ang mga pahayag ng mag-asawa sa nangyaring pagdinig sa Kamara. Ang detalye ihahatid ni Simon Ong.
Hulyo twenty-eight, sa araw mismo ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binigyan diin niya ang pagpapaimbestiga sa maanomalyang flood control projects sa bansa.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Agad namang tumalima ang iba't ibang sangay ng pamahalaan, partikular na ang Department of Public Works and Highways, Senado at Kamara para isalinya at ayusin ang problema.
Tama na yung tinatawag nating ah, cover up.
Uh, broad po yung mandate ng House Infracom, no? All infrastructure projects, particularly flood control. We will not be limited to uh, flood control projects alone.
Panibagong House Strike Committee ang binuo ng Kamara para imbestigahan ang maanomalyang flood control projects sa bansa. Binubuo ito ng Committee on Public Accounts na pinangungunahan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Public Works and Highways at chairperson nitong si Romeo Momo Senior at Good Government and Public Accountability na pinamumunuan ni Manila third District Representative Joel Chua. Ang komite ay tinawag na House Infrastructure Committee o Infracom. Bago magsimula ang ikalawang pagdinig ng Infracom, sa mataas na kapulungan, mayroong pinasabog ang mag-asawang kontratista na sina Pacifico Curlee Discaya the Second at Sara Discaya, ang nagmamay-ari ng siyam na kumpanyang naglalaban-laban sa bidding para makakuha ng proyekto mula sa pamahalaan.
Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno.
Pinangalanan ng mag-asawang Discaya ang ilang kawani ng Kamara, partikular na sina House Speaker Martin Romualdez, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Quezon City fifth District Representative P M Vargas, at Q C sixth District Representative Marvic Co-Pilar. Kinabukasan, September nine, sa Infracom hearing, dito na nagbuhol-buhol ang pahayag ng mga Discaya. Dito, inamin niyang wala siyang direktang ugnayan kay Speaker Romualdez at Representative Co.
Uh, kung ako po ba daw ay may direktang transaction kay Zaldy Co at saka kay Speaker, gusto ko pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaction. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaction sa kanila.
At sinabi niya pa,
Lahat lang po ng mga sinabi ko po para makumpleto po ang aking makumpleto po ang aking sworn statement, yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko.
naungkat din sa pagdinig ang yaman ng mga Discaya na tila ba hindi nila masabi kung magkano ang kanilang kabuuang kinita sa tagal nila sa industriya. Gayon din ang walang kalinawan ng kanilang papel.
Sa contempt, hindi po ibig sabihin nun ay naniniwala tayo in toto sa mga sinasabi ni Discaya. Posibleng meron siyang selective amnesia.
I am questioning the veracity of your affidavit. It is full of inconsistencies. It is full of false testimony. And with your refusal to disclose what happened during the past administration, it casts doubt, strong doubt, on the truthfulness of the contents of your affidavit.
Sa kaparehong pagdinig, harap-harapang iginiit ni Representative Co-Pilar na hindi pa sila nagkikita kailanman ng mga Discaya.
This is the first time that I saw you. Ngayon lang po kita nakita. Sir Discaya, may mga anak ka rin. May pamilya ka. Ako rin, may anak ako. May pamilya rin ako. Sana naman, pakiusap ko sa'yo. Huwag ka naman mandawit ng mga pangalan na alam mo sa konsyensya mo at sa loob mo na hindi tayo nag-usap, hindi tayo magkakilala, at higit sa lahat, wala akong transaksyon sa iyo.
Mababatid na nauna na ring pinuna ni Co-Pilar kasama si Representative Vargas ang naging pahayag ng mga Discaya.
Ang paratang ng mga Discaya ay walang basihan. Hindi lang ito direktang pag-atake sa aking karangalan, kundi insulto sa aking mga kadistrito sa Lungsod Quezon na naghalal sa akin upang paglingkuran sila ng may buong katapatan at integridad.
Habang sa isang social media post, kinwestiyon ni Congressman Vargas ang motibo ng mag-asawa sa pagsisinungaling at sinabing magsasampa siya ng kaso laban sa mga ito. Para sa Totoong Balita sa Bago Pilipinas, Simon Ong, Congress News.